Good morning mga kapipi loves! Ohayo, Japan! Alas sais pa lang gumising na ako kasi may trabaho tayo ngayon. At syempre, hindi mawawala si barley grass. Tuwing umaga, iniinom ko yan. At bago ako matulog sa gabi, alam kong familiar na to sa inyo mga Pipi Loves at marami rin ang nagiinom nito. Kasi nga naman sa daming benefits na makukuha dito. At marami na rin ang umiinom nito na nagtestimony na nawala daw yung bukol nila o iba pang mga sakit. Kaya why not kung subukan natin, di ba? At isa pa sa nagustuhan ko dito kasi araw-araw ako nagbabawas. Kaya try nyo na rin mga kapipi loves. So ayun, nag-aayos na ako sa sarili ko kasi syempre kahit caregiver lang tayo, mas maganda pa rin na maayos yung sarili natin or mukha natin bago tayo pumasok sa trabaho. Siyempre, kailangan pa rin natin humarap sa mga katrabaho natin, sa mga matatandaan inalagaan natin, na maayos yung mukha natin. At saka, dapat nakangiti palagi, char. At saka dapat nakatali palagi ang buhok mga baby loves. Bawal dito yung nakalugay. Nag-prepare na rin ako ng baon ko kasi araw-araw kami nagbabaon. Kung bibili ka kasi palagi sa tindahan ng bento or lunch mo, mapapagastos ka pa. So naka-prepare na ako kaya aalis na ako. ten minutes lang naman, magbabike ako papunta sa trabaho. Ipapakita ko lang sa inyo kung gaano kabundok yung tinitirhan namin mga kapipi loves. Tingnan nyo naman oh, puro puno, di ba? Para lang probinsya, para lang nasa Pinas ako. Tas may sapa pa mga kapipi loves. Ay, sapa yarn. Bisaya talaga si Inday, no? So yun mga kapipi loves, hanggang dito na lang. Bye!